pag natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang Bagong Tipa na Tinanim sa Ating Mga Kaluluwa. Mga kapatid, mahilig ba kayo sa mga salmon? Mahilig ba kayo sa mga kalapati? Sa lahat ng buhay na nilalang nalilikha ng Diyos, ang mga salmon at ang mga kalapati ang dalawang uri ng hayop na ito ay taglay ang pambihirang kalikasan na pag-uwi sa kanilang tahanan. Kung gayon, ano ang dahilan kung bakit nagtataglay sila ng ganitong kalikasan? Ang Diyos ay nagtanim sa kanila ng isang bagay na nagsasabing, dapat akong bumalik sa aking tahanan. Ang mga salmo na naglalakbay mula sa mga ilog patungo sa karagatan at naninirahan doon. At bago mamatay ang mga ito, bumabalik sila sa batis na kanilang pinagmulan para mangitlog. Marahil ay nalaman nyo na noon ang tungkol sa bagay na ito sa pamamagitan ng iba't ibang mga media, mga pelikula at mga aklat. Paano sila makakapaglakbay ng libo-libong kilometro pabalik sa kanilang tahanan? Wala silang GPS. Sa mga araw ngayon, may GPS na ang mga kotse na gumagabay sa atin, nagsasabi ng, sa loob ng isandaang metro, lumiko sa kanan. May speed bump sa unahan. Dahil sinasabi nito ang lahat ng direksyon, nakakapagmaneho tayo ng naaayon. Kahit na hindi gumamit ng mga ganitong kagamitan ang mga salmon o ang mga kalapati, nahanap nila ang kanilang daan pabalik sa kanilang tahanan. Ito ay tunay na kamangha-mangha. Isang uri ng mineral na tinatawag na magnetite ang sinasabing nakatanim sa mga utak ng mga kalapati na makakatulong sa kanila na makabalik sa kanilang tahanan. Kaya kahit gaano man kaulap ang araw o gaano man kadilim ang gabi, ang mga kalapati ay makakabalik sa kanilang mga pugad. Dahil tinanim ng Diyos sa mga ito ang ganitong kalikasan, gaano man kalayo ang marating nila at mamuhay man sila bilang mga manlalakbay sa loob ng ilang taon, magagawa nilang bumalik sa kanilang tahanan. Habang nasasaksihan natin ito, marahil ay napapaisip tayo ng mayroon bang tinanim sa atin ng Diyos na makakatulong sa atin na makabalik sa tunay na tahanan ng ating mga kaluluwa? Mga kapatid, minsan nyo na bang inisip ang tungkol dito? Nangako ang Diyos na magtatanim siya ng isang kamanghamanghang kaloob sa mga puso ng kanyang bayan. Sa araw na ito, pag-isipan natin ang bagay na ito. Marahil dahil sa bagay na ito, nagkaroon kami ng ganitong uri ng pananampalataya at pag-iisip. Sa pamamagitan siguro ng bagay na ito, nakilala namin ang Diyos Ama, Diyos Ina at nalaman ang aming makalangit na tahanan. Hanapin natin ang sagot sa pamamagitan ng Biblia. Ang kamanghamanghang kalooban ng Diyos na tinanim niya sa mga kalapati at mga salmon para makabalik ang mga ito sa kanilang tahanan ay matatagpuan din sa loob ng ating mga kaluluwa. Ano kaya ito? Sa pamamagitan ng Jeremiah chapter 31, pagnilay-nilaya natin ang mabuti ang paksang, ang bagong tipa na tinanim sa ating mga kaluluwa. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Sa Jeremiah chapter 31 verse 31 nasisulat, Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Juda. Hindi katulad ng tipa na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang kunin ko sila sa pamamagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Ang aking tipa na kanilang sinira, bagaman ako'y asawa sa kanila, sabi ng Panginoon. Ngunit ito ang tipa na aking gagawin sa sambahaya ng Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking kautusan saan? sa kanilang kalooban. Sinabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban. Dahil tinanim ng Diyos ang magnetite sa utak ng mga kalapati, kahit gaano pa kaulap ang araw o kadilim ang gabi, makakabalik sila sa kanilang tahanan ng walang anumang GPS. Gaya nito, ang Diyos ay may tinanim sa atin na isang bagay para makabalik tayo sa ating makalangit na tahanan at sa mga bisig na makalangit na ama at makalangit na ina. Ano ang tinanim sa atin ng Diyos? Sinabi niya, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban. Sa madaling salita, tinanim niya sa atin ang kanyang kautusan. Ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Ang mga walang kautusan ng Diyos ay hindi mahahanap ang daan. Hindi nila mahanap ang daan patungo sa langit at ang mga tinig ni na ama at ina ay hindi gumagana sa loob nila. Kung aalisin ang magnetite mula sa utak ng isang kalapati, hindi nito mahanap ang kanyang tahanan kahit na sampung metro lang ang layo nito. Gayunman, tinanim ng Diyos ang magnetite sa utak ng isang kalapati para kahit gaano kalayo ang malipad nito, makakabalik ito sa kanyang tahanan. Higit pa rito, naglalakbay ang isang salmon sa karagatan sa loob ng maraming taon. At sa kalaunan, pag na itong mamatay, bumabalik ito sa batis kung saan ito isinilang at doon mangingitlog. Ang kalikasang ito na pag sa tahanan ay isang bagay na tinanim ng Diyos sa mga salmon. Kung gayon, ano naman ang tinanim ng Diyos sa kanyang bayan? Nilagay ng Diyos ang kanyang kautusan sa kanilang kalooban. Kahit na ang mga tao sa mundo ay hindi ipinapangilin ang Sabat at Paskwa, hindi sila nakakaramdam ng anumang pagkabahala o pagkabalisa sa tuwing ipinagdiriwang nila ang Pasko. Kung gayon, bakit? Ito ay dahil wala sa kanila ang kautusan ng Diyos. Sa kabilang banda, tinanim sa atin ng Diyos ang kanyang kautusan. Dahil sa pagkakaibang ito, sinabi ng Diyos na kung kanilang naalala ang kanilang pinanggalingan, nagkaroon sana sila ng pagkakataong makabalik. Ngunit sila ay nagnanais ng isang higit na mabuting lupain sa makatuwid ay ang makalangit. Tinuturuan tayo ng Diyos tungkol sa kaharian ng langit at hinihimok tayong bumalik roon. Ang mga taong may kautusan ng Diyos ay tiyak na tutugon dito. Magkakaroon ng epekto ang salita ng Diyos at makikilo sa mga kaluluwa nila. Kahit na marinig ng mga tao ang parehong balita tungkol sa Sabat, sa Pasko at sa Diyos Ina, ang ilan ay buong pusong tutugon, ang ilan ay bahagyang tutugon, at ang ilan ay walang kahit na anong tugon. Nang dumating si Jesus dalawang libong taong nakalilipas, sinabi niya na, Pumarito ako sa lupa upang hanapin at iligtas ang mga nawala sa langit. Hindi ba't ipinahayag niya ang mga salitang ito? May mga taong tumutugon sa tinig ng Diyos. Ano ang mayroon sila? Ano ang tinanim sa kanila ng Diyos? Tinanim sa kanila ng Diyos ang kanyang kautusan. Sa partikular, ano ang kautosan ito? Ang kautusan na tinanim ng Diyos sa kanila ay ang bagong tipan. Sa paglipat sa Matthew chapter 13, tingnan natin ang tagpo kung saan ang Diyos ay nagtanim ng kautusan ng bagong tipan. Tingnan natin ang Matthew chapter 13 verse 24. Nagbigay siya sa kanila ng isa pantaling haga na sinasabing, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Ngunit samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kaaway at naghasik ng mga damo sa triguhan at umalis. Kaya't nang sumibol ang mga halaman at namunga ay lumitaw rin ang damo at ang mga alipin ng puno ng sambahayan ay dumating at sinabi sa kanya, Panginoon, hindi ba't mabuting binhi ang inihasik mo sa iyong bukid? Saan kaya nang galing ang mga damo? Sino ang gumawa nito? Sinabi niya sa kanila, isang kaaway ang gumawa nito. Ano ang ginawa ng kaaway sa mga damo? Hinasik ng kaaway ang mga damo. Ang mga damo ay naihasik sa puso ng ilang tao. At ang kautosan ng Diyos ay naihasik sa puso ng iba. Ang mga damo ay hinasik ng kaaway, ang Diablo. Sa kabilang banda, tinanim ng Diyos ang kautosan ng bagong tipan sa mga puso ng kanyang bayan. Pag sinabi nating, pumunta tayo sa langit, ang ilan ay tutugon ng, Ah, mas gusto kong magtiwala sa sarili kong lakas kaysa sa pumalangit. Bakit mo nasabi ang ganitong bagay? Paano kung mapunta ka sa impyerno? Pabasta lang nilang sinasabi na mapupunta naman ang lahat ng tao sa impyerno. Hindi naman ito isang seryosong bagay. Ito ay dahil ibang bagay ang nakatanim sa kanila. Sino ang naghasik ng mga damo? Pumunta tayo sa verse 37. Sa verse 37, nasusulat, sumagot siya at sinabi, ang naghahasik ng mabuting binhi ay ang anak ng tao. Sino ang nagasik ng mabuting binhi? Ito ay si Jesus. Sa ibang salita, anong kautosan ang nilagay sa atin ni Jesus? Hinasik niya ang kautosan ng bagong tipan sa ating mga puso. Ang bukid ay ang sanlibutan. Ang mabuting binhi naman ay ang mga anak ng kaharian, subalit ang mga damo ay ang mga anak ng masama. Ang kaaway na nagasik ng mga ito ay ang Diablo. Dahil ang Diablo ay nagasik ng mga damo sa buong mundo, walang tumutugon kahit na isang libong beses pa tayong mangaral ng katotohanan. Ano ang kinalaman nito sa akin? Sa halip ay sa ganitong paraan tumutugon ng mga tao. Mga kapatid, kailangan lang nating sundin ang kalooban ng Diyos na pumarito upang hanapin at iligtas ang mga nawawala at hanapin ang kanyang mga nawawalang anak. Dapat tayong mangaral sa lahat ng tao. Gayon paman, ang mga anak na hinahanap ng Diyos ay may isang katangian. Ano ang tinanim ng Diyos sa kanilang mga puso? Dahil tinanim ng Diyos ang kautosan ng bagong tipan sa kanilang mga puso, madali nilang naiintindihan ang tungkol kina ama at ina pag ipinangaral natin ito sa kanila. Pag nangangaral tayo, nagsasabing gaya ng makikita natin sa kasaysayan, ang Pasko ay inalis noong AD 325. Gayunman, hindi ba dapat nating sundin ang katotohanan na tinuro sa atin Jesus? Pagkatapos, intindihan nila ito agad nagsasabing Amen. Bakit? Ito ay dahil tumutugon ang mga salitang tinanim sa kanila. Gayunman, para sa mga nagtataglay ng damo, gaano man tayo mangaral sa kanila, hindi sila tumutugon. Ito ay dahil lang kautusan ng Diyos ay hindi gumagana sa loob nila. Kung aalisin ng Diyos ang mineral mula sa utak ng isang kalapati na tumutulong dito na makabalik sa tahanan nito, Gaano kaya kalaking pagbabago ang mangyayari sa sitwasyon ng kalapati? Dahil dito, sinabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking kautusan na tinatawag na bagong tipan sa kanilang mga puso. Hindi ito kautusan ng sino mang tao o organisasyon, kundi kautusan ito ng Diyos. Tinawag ng Diyos ang bagong tipan na aking kautusan at tinanim ito sa ating mga puso. Kaya kaninong tinig ang nagsabi ng kautosang ito ng bagong tipan? Ito ay tinig ng Diyos. Tumutugo ng mga anak ng Diyos pag naririnig ng mga ito ang kanyang tinig. Ang araw ng Sabat ay Sabado, dahil sinabi ng Diyos na kung ipagdiriwang natin ang Paskwa, bibigyan niya tayo ng buhay na walang hanggan, tiyak na mabuti ito. Tutugon sila ng mas malinaw nagsasabing, bakit ngayon ko lang nalaman ang bagay na ito? Bakit walang pastor ang nagturo nito sa akin? Sinasabi ng Diyos na ang ating mga makalangit na kapamilya ay magkakaroon ng mga ganitong agarang tugon. Kaya hindi tayo dapat na pumili kung kanino tayo mangangaral, kundi sa halip, dapat tayong mangaral sa lahat ng tao. Dahil hindi natin alam kung ano ang nakatanim sa mga puso ng mga tao, hindi ba't dapat nating ihatid ang tinig ng Diyos sa lahat ng tao? Lumipat tayo sa chapter 13 verse 16. Sa chapter 13 verse 16, sinabi ni Jesus, Ngunit mapapalad ang inyong mga mata sapagkat ang mga ito'y ano? Nakakakita. At ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito'y nakakarinig. Nagagawa nating makakita gamit ang ating mga mata at makarinig gamit ang ating mga tainga. Minsan, inaakala natin na kabisado na natin ang mga katuruan ng Diyos dahil sa maganda ang ating memorya at sinusunod ang mga ito ngayon. Gayunman, hindi ganito ang kaso. Kahit na pumarito ang Diyos sa lupa at ipinagkaloob ang kanya mga katuruan sa sangkatauhan, iilang tao lang ang tumutugon dito habang ang iba ay hindi. Pag narinig na lahat ang mga katuruan ng Diyos at sila ay tutugon lahat, mapupuno ang lugar na ito. Dito, sinabi ni Hesus na mapapalad ang inyong mga mata sapagkat ang mga ito'y nakakakita at ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito'y nakakarinig. Gayunman, hindi ito makita ng iba kahit na ipinakita ito sa kanila ni Jesus. Ito ay tunay na kamangha-mangha. Kaya hindi ba dapat na lagi tayo magbigay ng pasasalamat, karangalan at luwalhati kina Ama at Ina sa pagpapahintulot sa atin na maunawa ng mga kautusan ng Diyos ng bagong tipan? Tingnan natin ang verse 10. Lumapit ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, Bakit ka nagsasalita sa kanila sa pamamagitan ng mga talinghaga? Sumagot siya at sinabi sa kanila, Sapagkat, ano, sa inyo ipinagkaloob na malama ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi ipinagkaloob sa kanila. Sa atin ipinagkaloob na malaman ng hiwaga, pero hindi ipinagkaloob sa kanila. Kung aalisin ang magnetite mula sa isang kalapati, hindi nito kailanman mahahanap ang daan pabalik sa kanyang tahanan. Ito ay dahil nilagay ng Diyos sa mga ito ang magnetite para makabalik ang mga ito sa kanilang tahanan. Sa parehong paraan, para makabalik tayo sa ating espiritual na tahanan, ano ang tinanim sa atin ng Diyos? Nilagay sa atin ng Diyos ang kautusan ng bagong tipan. Dahil tinanim sa atin ng Diyos ang kautusan ng bagong tipan, gaya ng magnetite sa mga kalapati, ang ating mga tainga, mga mata, at mga puso ay makakatugon sa mga tinig ni na ama at ina pag umalingaw ang kanilang mga tinig. Tingnan natin ang John chapter 10 verse 25. Sinagot sila ni Jesus, Sinabi ko na sa inyo at hindi kayo naniwala. Dumating ang Diyos sa lupang ito, ipinahayag ang katotohanan, tinuro sa atin ang tungkol sa langit at inakay tayo alinsunod sa mga katuruan ng katotohanan. Gayunpaman, ano ang ginawa ng mga tao? Hindi sila naniwala. Ano ang wala sa kanila? Ang mga walang kautusan ng bagong tipan ay hindi magagawan tanggapin ng mga katuruan ng Diyos. Verse 25 ang mga gawang ginagawa ko sa pangalan ng aking ama ay siyang nagpapatutuo sa akin, subalit hindi kayo naniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Verse 27 Ano ang ginagawa ng aking mga tupa? Pinapakinggan ng aking mga tupa ang aking tinig, at sila'y aking kilala, at sila'y sumusunod sa akin. Sila'y binibigyan ko ng buhay na walang hanggan, at kailan may hindi sila mapapahama at hindi sila agawin ng sino man sa aking kamay ang mga ibinigay sa akin ng aking Ama ay higit na dakila kaysa lahat at walang makakaagaw na mga ito sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Ang ibig sabihin ni ay, Dahil hindi kayo kabilang sa aking mga tupa, hindi nyo pinapakinggan ang aking tinig. Ang inyong mga mata, ang inyong mga tainga, at ang inyong mga puso ay mga nakasarado. Ano ang wala sa kanila? Wala sa kanila ang kautosan ng bagong tipan. Kung gayon, ano ang dahilan kung bakit tayo naririto ngayon? Bakit sinabi ni Jesus sa tayo ay mga pinagpala? Ano ang gumabay sa atin patungo sa Zion? Ito ay ang bagong tipan na nasa loob natin. Ito ang kautosan ng bagong tipan na tinanim sa atin ng Diyos, na tumulong sa atin na tumugon sa Kanyang mga salita at na gumabay sa atin patungo sa Zion. Sa ibang salita, binuksan ng Diyos ang ating mga mata, ating mga tainga, at ating mga puso, at tinulungan tayong tumugon sa Kanyang mga salita. Kaya gaano man tayo sinusubukang hadlangani sa tanas, hindi tayo dapat na maapektuhan ng anumang mga balakid. Dapat nating pahalagahan ang bagong tipanay na ibinigay sa atin ng Diyos. Nakarating tayo sa Zion, sinusundan ng tinig ng Espiritu at ng babaeng ikakasal. Kaya hindi tayo kailanman dapat na mabigo sa pagtanggap ng kaligtasan na ipinagkakaloob ni na ama at Ina sa Zion. Lumipat tayo sa Isaiah chapter 29 verse 9. At alamin kung ano ang sinabi ni Jesus at ng mga propeta sa mga walang kautusan ng bagong tipan sa kanilang mga puso. Sa Isaiah chapter 29 verse 9, nasusulat na, Kayo'y matigilan at matuliro, kayo'y magpakabulag at maging bulag, magpakalasing, ngunit hindi sa alak, sumuray, ngunit hindi sa matapang na alak, sapagkat ibinuhos ng Panginoon sa inyo ang espiritu ng mahimbing na pagkakatulog, at ipinikit ang inyong mga mata, kayong mga propeta, at tinakpa ng inyong mga ulo, kayong mga tagakita. At ang pangitain ng lahat ng ito, ang pangitain ito ay tumutukoy sa Biblia. Tama? Ang buong Biblia na ito ay naging sa inyo'y gaya ng mga salita ng aklat na natatakan. Kapag ibibigay ng mga tao sa isang marunong bumasa na sinasabi, iyong basahin ito. Kanyang sinasabi, ano ang kanilang sasabihin? Mababasa ba nila ito? Hindi ko mababasa sapagkat natatatakan. Sinasabi nila na, hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito. Ito ay dahil hindi nilagay sa kanila ng Diyos ang kakayahang maintindihan nito. Magpatuloy tayo sa verse 12. Nang ang angklat ay ibigay sa isa na hindi marunong bumasa, na sinasabi, iyong basahin ito. Kanyang sinasabi, ako'y hindi marunong bumasa. Ipinapahiwatig nito na isa itong aklat na hindi kayang bigyan ng pagpapakahulugan ng mga may pinag-aralan at ng mga wala. Kung gayon, sino ang tinutukoy na isang taong marunong bumasa at isang hindi marunong bumasa? Magpatuloy tayo sa verse 13. At sinabi ng Panginoon, sapagkat ang bayang ito ay lumalapit sa pamamagitan ng kanilang bibi, at pinapupurihan ako ng kanilang labi, samantalang malayo ang kanilang puso sa akin, at ang kanilang takot sa akin ay ano? Utos ng mga tao na natutunan sa pamamagitan ng pagsasaulo. Sinusunod nila ang mga utos ng mga tao. Sa ibang salita, ang mga damong hinasik ni Satanas ay nasa kanila. May pagkakaiba sa pagitan ng mga taong may kautosan ng Diyos sa kanilang mga puso at ng mga taong may mga damo sa kanilang mga puso. Kaya kahit na nangangaral tayo ng salita ng Diyos sa kanila, hindi sila tumutugon. Gaya ng isang parirala na walang namuong koneksyon, kahit na may nagpapadala sa kanila ng signal, wala silang kakayahan na matanggap ito. Matatanggap ba nila ang mga utos ng Diyos? Kung sinusunod nila ang mga utos ng tao, hindi. Hindi nila magagawa ito. Kaya kung hihilingin natin sa isang nakakabasa na pakiusap, basahin ito, sasagot sila ng, hindi ko kaya, ito ay natatakan. O kung hihilingin natin sa isang hindi marunong magbasa na pakiusap, basahin ito, sasagot sila ng hindi ako marunong magbasa. Kapwa nila sinasabing hindi sila marunong magbasa. Dahil ang kautusan ng Diyos ay wala sa kanilang mga puso, para sa kanila, ang mga banal na salita ng Diyos ay nagiging isang aklat na hindi maintindihan. Tinutukoy nila ito bilang kababalaghan sa Biblia. Ipinagmamalaki nila ang kanilang kaalaman sa mundo, kaya sinasabi rin nila na nalalaman nilang mabuti ang tungkol sa kalooban ng Diyos. Gayunman, sa katunayan, wala silang alam tungkol sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang bagay na tunay na isang kabalintunaan. Magpatuloy tayo sa verse 13. At sinabi ng Panginoon, sapagkat ang bayang ito ay lumalapit sa pamamagitan ng kanilang bibig at pinapupurihan ako ng kanilang labi, samantalang malayo ang kanilang puso sa akin at ang kanilang takot sa akin ay utos ng mga tao na natutunan sa pamamagitan ng pagsasaulo. Dahil dito, muli akong gagawa ng kahangahangang mga gawa sa bayang ito, kahangahanga at kagilagilalas, na may mga kababalaghan at ang karunungan ng kanilang mga pantas ay, ano, mapapawi. At ang unawa ng kanilang mga taong may unawa ay malilihim. Maaring isipin ng ilan na ang taong iyon ay lubhang matalino at marunong magsalita na maraming wikang banyaga. Masusuri ng taong iyon ang Biblia ng mabuti. Gayunman, pinropesiya ng Diyos na ang karunungan ng kanilang mga pantas ay mapapawi at ang unawa ng mga taong may unawa ay malilihim. Ano ang wala sa mga ito? Wala silang kautusan ng Diyos. Sinabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking kautusan sa kanilang kalooban at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Kaya gaano tayo pinagpala na naririto ngayon? Dahil pinagkalooban tayo ng Diyos ng mga pagpapala at inakay patungo rito, naririto tayo ngayon. Sa panlabas, maaari niyong isipin na inakay ako ng dikones na ito. Mukhang ibang tao ang nag-akay sa atin tungo rito. Gayunman, nang hinatid nila ang tinig ni na ama sa atin, tumugo ng kautosan ng Diyos na nasa loob natin. Sa madaling salita, may namuong koneksyon. Kaya masasabi natin na, lubos kong naiintindihan, ito ang katotohanan. Masasabi nating, tatlumpung taon na akong nalinlang. Ako ay bulag noon at nanghili ng linggong pagsamba at Pasko, nananalangin sa harap ng krus na para bang may kapangyarihan ito. Sa ganitong paraan, ano ang nangyari pag ang kautusan ng Diyos sa tinanim sa atin ay nagsimulang tumugon? Maiintindihan natin ang lahat. Masasabi natin na, sa buong buhay ko, akala ko ay naglilingkod ako ng tama sa Diyos. Pero sa katunayan, sumasamba ako sa Diyos-Diyos ang araw. Nasasulat na ang ganitong pagkaunawa ay nakatanim sa bayan ng Diyos. Dahil nakatanim ito sa ating mga kaluluwa, mabilis nating maiintindihan ang patungkol sa Sabat at sa Paskwa, nabuksan ang ating mga mata, mga tainga at mga puso. Gayunman, gaano man katalino ang mga tao, kung ang nasa kanilang mga puso ay mga utos ng tao, hindi sila tutugon sa mga kautosan ng Diyos na nasa Biblia. Sa Ezekiel chapter 47 na susulat, ang tubig ng buhay na umaagos mula sa santuario ay magiging isang ilog na hindi madadaanan at aagos patungo sa dagat. Ang tubig ng dagat ay magiging sariwa, kaya't lahat ay mabubuhay saan man dumating ang ilo. Kabilang sa mga ito, may mga nilalang na hindi magiging sariwa. Nasa sulat, ang kanyang mga dakong maburak at mga lumbak ay hindi magiging tabang. Kahit na umagos patungo sa kanila ang tubig ng buhay, hindi ito magiging mahalaga para sa kanila. Ang lahat ng katruan sa Biblia ay mas mahalaga para sa atin kaysa sa buhay mismo. Sa pamamagitan ng mga katruwang ito, pinagkalooban tayo ni naamati na ng pangunawa para makabalik tayo sa langit, hindi ba? Patungkol sa mga Salmon, hindi pa natutuklasan ng mga siyentipiko ang eksaktong lihim sa likod ng pagbalik ng mga ito sa kanilang tahanan. Sinasabing isang universidad sa Estados Unidos ang nagsagawa ng isang eksperimento sa mga Salmon sa Canada at natuklasan nila na nahahanap ng mga salmo ng daan nito pa uwi dahil sa magnetic field ng lupa na matatagpuan sa Hilagang Polo at Timog Polo. Kung hindi tinanim ng Diyos sa mga salmo ng kakayahang gamitin ang magnetic field ng lupa, sa oras na sila ay lumabas tungo sa karagatan, hindi na sila kailanman makakabalik sa kanilang tahanan. Gayunman, sa tuwing mangingitlog ang mga salmon, bumabalik ang mga ito sa kanilang tahanan at doon nangingitlog. Pinagkalooban ng Diyos ang mga salmon ng isang kamanghamang hambagay. Pag inobserbahan natin ang mga bata, nahihirapan silang hanapin ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Wala silang pambihirang kakayahan na kagaya ng sa mga salmon. Pag umaalis sila sa kanilang mga tahanan, ang alam lang nila ay kung paano lumakad pa hindi kung paano bumalik. Tinanim ng Diyos ang isang bagay sa mga kalapati at mga salmon na makakatulong sa kanila para makabalik sa kanilang tahanan. Gaya nito, ano ang bagay na tinanim sa atin ng Diyos para makakatulong sa atin na maging determinadong bumalik sa ating makalangit na tahanan? Sinabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking kautosan sa kanilang mga puso. Kaya sa tuwing umaalingaw nga ang aking tinig, tutugo ng aking mga anak. Ibig sabihin, maiintindihan nila ito. Kaya sinabi ni Jesus na, mapapalad ang inyong mga mata sapagkat ang mga ito ay nakakakita at ang inyong mga tainga sapagkat ang mga ito ay nakakarinig at ang inyong mga puso sapagkat ang mga ito ay nakakaunawa. Sa iba, sinabi niya, sapagkat sa kanilang pagtingin ay hindi sila nakakakita at sa kanilang pakikinig ay hindi sila nakakaunawa. Huwag nating iwala kailanman ang katotohanan ng buhay na ibinigay sa atin ng Diyos para matamasa natin ang buhay na walang hanggan at ang mga pagpapala sa langit. Dahil may ganitong pangako sa katotohanan, dapat natin itong ipagmalaki. Gaano tayo pinagpala na tinanim ng Diyos ang kanyang kautusan sa atin? masasabi natin na labis tayong pinagpala. Umaasang tatanggap ang lahat ng mas maraming pagpapala sa pagbalik natin sa langit. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.